Good morning. Ako si Nicea Myla Oliva Pamonag, fifty-six years old, mother of three. Since nananay ako, ang daming racket na pumapasok sa isip ko. Nakilala ko ang R F C way back twenty fifteen. Naghanap ako ng institusyon na who could help me because of medical bills. Kasi thirty-three thousand a day ang mami ko. So, one month kami sa hospital. Hindi ko alam kung saan ako kukuha. Ngayon, nakita ko yung R F C. Actually, suntok sa buwan yan. Pagpunta ko sa R F C, sabi ko, sir, mangungutang ako. Won't you believe na napahiram ako ng three hundred fifty thousand? Cold cash. May times ako na hindi ako nakakahulog. Sabi ko, sir, nasa ospital ako. Wala akong panghulog. Ito lang ang gamit ko. Sabi niya, hindi ko kukunin. Gagawin ko ng paraan. Kasi Sir Gilbert, isa siya sa tao na hindi ko makakalimutan sa R F C. Sabi niya, mag-ahente ka kaya? Sabi ko, sige sir, mag-ahente ko. Nag-ahente ako. May friend akong nangailangan. Nagtuloy-tuloy ako doon. Yung komisyon, pag naipon, malaki. Pero kung gusto niyo mas malaki, trabahuhin. Pag-aralan. To be a good agent, pag-aaralan mo lang kung anong takbo ng buhay, anong mga pangangailangan at kumausap. Huwag mahihiya.
Ako si Gilbert Sanchez, ang branch manager ng R F C Sorsogon. Dito sa R F C, sinisigurado namin na maibigay ang serbisyong pulido sa aming mga kapartner, client, and agent. Sa lahat ng gustong mag-apply ng loan para sa kanilang negosyo at sa mga gustong kumita bilang kapartner agent, magpunta lang sa R F C Sorsogon, Arellano Building, Rizal Street, Sorsogon City. Hihintayin ko po kayo.
Until now, R F C pa din ako. Madaling matakbuhan, madaling masolve ang problema mo. I'm Nicea Myla Oliva Pamonag, proud R F C ka-partner.